two thirty.
<laughs> Nakakita kami maliit na bangus.
Ter, magkano daw? Awit din.
Ako din, kukuha din ako sana eh.
Pandaing nga sir. Ang ganda ng pusit mo.
Panday.
Sariwa, sariwa. Sariwa, sariwa. Sariwa.
Yung malunggay doon ah.
Ay, yakag mo sa akin, sabi ko, sige. Yakag mo. Ipon mo.
Kagabi, tumitingin, tumitingin ako sa Carrefour.
Palengke.
Ay, sa Carrefour sa ano?
Yan.
Sa sa Bakit yun. Tumingin kami dito.
Pumunta na tayo dun sa parking area. O, para uh, tayo tayo sa service.
Kasi ngayon yung plano ko, kung lang maganda, magbibili na ako.
Best friend.
Para kahit isang araw, yung muna over.
Berto sa Sky. Ang over ang best friend.
Inom ka rito, no?
Kami ngayon yung ano, day off. Day off kami apat. So, pupunta tayo ng waterfront sa fish market.
Ngayon.
Isda isda. Pambaon bukas.
Papunta Riga yun, di ba?
Oh.
Kaya ako.
Ito na, sabi ko.
Sabi ko, makain. Sige, inom ta. Inom na ako.
Stabilizer. Parang ang pangit naman nun. Sa, kasi sa isang tao lang nakapunta.
Alam mo naman, nandiyan si...
Bibili na lang na lang pang ulam.
Alam mo naman,
Nagbibinata talaga si T J.
alam mo naman,
<laughs> Bibili na lang ng ulam.
alam mo naman, nandiyan si T J, oh, bad ano yan, bad influence, saka si, ano, dalawa pa, mag-tropa, T J tsaka si Ian, oh.
Hmm. Eh, si Isa, si Ian nag-aano eh.
Kaya talagang si Mai, ma, ano yun, matatakot yun. Napupunta na.
Yeah.
Pasensya ka na pag gano'n. <laughs> Tapos paulit-ulit. Sabi na siya, dito na yung lahat ng tama. Nalasing na naman si kuya mo. Tulog yun.
What to do, what to do?
Super. Ang salita sagot hindi. Hindi. So,
Hello, what's up? What's up, what's up? Puro geng geng. <laughs> Pupunta sa Waterfront Market.
hindi, galing na pala ako dito.
Ano ba dito? Mali pala yung ano ko, putragis na yan, U-turn pala to, ay.
Ay, ito na, U-turn to, sir.
<laughs>
Balik tayo.
Yung nga, alang iya, U-turn na.
U-turn. Sa kabila.
Alang iya na yan.
Wala yan sir, Nap napalapit yung video.
Sige, okay. Ang ina.
Ang kakalito naman niya talaga yung ano eh. Ha?
Okay.
Ah,
Nandito tayo, tayo sa loob. Ano, napakalinis fish market dito. Ayun. Linis ng fish market. Dami oh. Dito kami bumili ni Kape.
Tag to yung ano.
Cherry.
Dami oh. Diyan kami bumili ni kape. May pugita oh.
Ano bang hanap natin ngayon?
Di makapili sa dami. Ayun, galunggong oh. Uy, tulingan.
Later, later. O, sampu lang yan. Ito maganda ng bilog. Ha?
Dalawang insi. Parang mahal. Dalawang insi, nagtatagalog na pati yung bantay. <laughs> Hindi pa nabili, nilagay na.
Ay, hindi. Apat.
Wait, wait, wait.
No, wag, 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 wag mo sila mukhang mamili.
Putang baka.
Okay, you choose. You are
Nilalagay na eh. May maay oh.
Pang ano, pang kilaw, no?
Kilaw.
Tayo bumili kahit isang kilo, no? Kilaw tayo.
Tam dilis.
Ano?
Ang trip ko bangus eh.
Ha?
Sarap ng bangus. Mga sariwa-sariwa. Babae, lalaki. Wala, meron.
two thirty.
<laughs> Nakakita kami yung maliit na bangus oh.
Awit eh.
Ako din, kukuha din ako sana eh.
Pandaing nga sir. Ang ganda ng pusit mo.
Panday.
Sariwa sariwa. Sariwa, sariwa. Sariwa.
Sakto pang daing ano.
Saan ko na yung bente?
Nasaan na yun?
Bert! Ang hirap pa naman makakita ng maliit na ganyan.
Kaya nakaikot na tayo. Bagong display yan pre. Kanina wala. Oh, saka lumabas yung maliit na bangus. Parang sarap pandaing. Oh, tawagin mo si Bert. Si Bert ang ano, mambabarat.
Bili ako isang kilo, sir.
Kaya mo, saan na?
Tawagin si Bert. Bert! Hindi marunong mambarat yung dalawa.
Ang sarap pa na. Ang hirap pa naman mga ano.
Maliit!
Ang hirap, mahirap mga.
Bangus maliit. Dito yan oh. Red, Soel, Saran, Soel, let's go.
fifty nga.
Ha?
fifty tatlo.
fifty tatlo, bali magkano lalabas yun?
Isang kilo dapat.
forty-five, fifteen, fifteen oh, pwede. Tatlo, bibili ba kayo?
Pwede, fifty tatlo.
Pwede, pwede yun. forty-five dirhams lang sa tatlo.
Ako pwede pahati mo sa tatlo, isang kilo sa akin. Isang, isang, isang kilo sa akin.
Oh, oh, yun, isang kilo na sa akin.
Oh, isang kilo sa akin, tatlo.
Hmm.
Hello.
O, tatlo na. Hindi na ako eh.
Tatlo fifty.
<laughs> Tama na,
See?
Ba't na ano, dapat ano, how many
tabarat na nila.
Up, up.
pieces?
Sariwa, sariwa.
Check, check.
One, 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 of course.
Check.
Wait, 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 wait.
Kaparehas lang yan, sir.
I will choose.
Kaparehas lang yan, pre.
Oh, magaganda, sir. Okay lang.
Maganda yan.
Magaganda, sir.
Sariwa.
How, how many pieces one K G?
one kilogram, how many pieces?
Okay na, okay na, okay.
Put eight, ha? one kilogram, ha? Ah, how many pieces?
Eh,
Brother, how much again in?
Give me this one, five dirham.
<laughs>
This, this, brother. Oh, bro.
grabe mong barte, oh.
Bro, five dirhams, one kilogram. Ah, antara pa, antara pa, chis.
Where coming? Fujairah?
Ah, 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 don't remove, don't remove.
Ipiprito ko na lang yung iba na ano, basta prito lang.
Ah! Don't remove, don't remove.
Ay, ingay. Ingay na ingay nito. Mamaya pa.
Tignan mo na, Bert, baka mapangit pa ibigay.
Mamaya mapapulis yun.
Check, check, check.
Mamaya may pulis dito.
Oh, don't remove, don't remove. Hmm.
Pasika po.
Ang kulit eh. Ah, itong binili natin ngayon, bangus pagdaing.
Hindi kasi pang gain talaga kaya.
Don't remove.
Yes, yes, yes.
One more. Check, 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 check.
Pero siyempre, oh. Confused pa yan, oh. Grabe na naman pare.
Check, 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 check. Change, change, change. Check. Oh. <laughs>
Hindi ko na kasi minsan mga ano eh.
Mamaya mas mabigat pa yung pinalit mo eh. Ano na, nakita na yun. Oh. <laughs> Laki ng bird ah.
Okay na yun.
Ano kasama kami dito eh, dito paksiw eh. Kaso dami nilinisan nito eh, sa kilo.
Oh, good this one.
Check, check mo to.
Ano ba ulamin natin bukas?
I will check, huh? You give no small.
Ano ulam natin bukas?
Nag-iisda. Ano bang isda? Magsasabaw o dry lang?
Sinaing na bangus nga pre.
Sinaing na bangus?
Ay hindi, sinigang.
Sinigang na bangus?
Naisip ko sa akin, eh.
Sisigang ko sa akin. Ay, sorry.
Tamban, prito? Kaya sir, piprito. Hindi naman.
Binubuo ko ng ano itim.
Piprito bukas.
<laughs> Sakit sa ulo.
Hindi, mamaya piprito.
Sakit sa ulo.
Mamaya, oo. Gabi. Malutong pa naman yung kinabukasan eh.
Suwada, sakit sa ulo, Pilipino.
Kuya, ano? Sakit sa ulo? Ha?
Magkano sa akin, Bert? Utang ko.
Bale, ano?
Ay, sakit sa ulo.
Magkano kanina doon?
fifteen doon.
Boss, magkano?
Tapos ito, si Rain.
Sa sabi ng ano, ng bantay, sakit sa ulo, Pilipino.
Right.
Suwada, sakit sa ulo, Pilipino. Pinapalit kasi naman.
Okay, no need. <laughs> Oh, okay, bro, no need.
Kuya. <laughs> Kuya, sakit sa ulo, Pilipino.
Give one plastic, baka mabigat na yun dyan, Bert. Mabigat na.
Ayan. Bye.
Brother, give one big plastic.
Meron ko egg plastic man tayo, bye.
Ano, sakit sa ulo.
Akin na, bawa mo.
Pera mo muna.
<laughs> Oh, bayad, bayad kuya.
<laughs> fifty, di ba? Kaya ano kami utang na quinse ah?
Kuya, bayad. Busy. Kuya, bayad. Ah, ayaw mo bayad, ayaw.
Ako na magdadaan.
Ito na yun eh.
Five, five, five.
Give me one K G.
Oh!
Ano na, ano na ako, parang sarap kainin ito.
Kompleto siya.
Five more. Wadang mas
<laughs>
Di makauto. Muna ka. Five.
Grabe mong uto eh.
Magkano sa po?
Kawawa naman yung bawat. Lulugiin eh.
Tatawa na sa atin, dalawang quinse.
Hindi, kung dalawa kukunin mo. Dalawa kunin natin mamaya.
Kaya nga.
Ano, kuha tayo?
Oo, tayo.
Wala, wala. Ang tanong, may lalagyan ba kayo doon?
Sa amin meron.
Meron, no, marami.
Sa, sa inyo maluwag, sa amin wala.
Sa amin eh, ano eh, na naubos eh.
Kaya ayaw kong bumili madami.
Brother, dalawa quince.
Pang-prito lang.
Puno yung sarap namin eh.
Ayaw talaga.
Sampu.
Kaya mo na.
Pero maganda naman sir.
Hindi na ako, marami na naman talaga eh. Pero sayang sa pang-prito, pang paksiw. Hindi ko rin mapapagsabay-sabay luto. <laughs> Ito mo, meron ako dito.
Hindi, ano lang talaga, mura lang talaga dito. Tatabi na lang. Ilalagay lang sa freezer. Oh, lima lang daw yung... Mas mahal yung tamban oh.
Ha?
Mas mahal yung tamban. Pero masarap naman yan. Oo, matamba ka.
quince.
Matamba ka over there. four kilo, sampu. <laughs> Wala.
one kilogram. one kilogram only.
Ha?
two quince, two kilograms.
quinse? Ha? Brother!
quince.
Kala mo yung nasa ano to eh, bundok eh.
Dagdag, dagdag.
Sigaw lang sigaw.
Brother, quinse!
Iisa. Iisa, dagdag, isa.
This guy too much serious. No, no, no give discount. Too much serious.
<laughs>
Die early. You don't know? Boss, boss, baka pwede magdala, boss.
Teka lang.
<laughs>
Ano na, daan laki ng bangus.
Pwede na yan, pwede na.
Karpa, dilis, pusit. Thank you bro. Thank you.
Wala, wala na.
Eh, uwi na tayo mga pangkay. Marami tayong nabili.
Ano, mga nabili.
Oh, ito yun.
Mamaya, reveal na na nabili.
Bangus. Marami nabili.
Natumingin tayo sa mga baka naman, eh.
Tamban. Ha?
Mga baka.
Hmm.
Bila ng mga baka.
Tingin pa kayo ng tingin dyan. Di na kayo bibili.
Ah, lipat sa lipat pa rin. Tayo kayo.
No, dami na nabili oh.
Oo, quinse.
Hindi masaya.
Malungkot kasi, malungkot eh. Ngayon.
Huwag yan, yung masiyahin, yung makukulit dapat. Hanap tayo, mamimili pa ata sila ng pusit.
Wait lang, napakadami dito.
Ayan oh.
Sakit daw sa ulo ang mga Pilipino eh.
Eight nine.
Hiya.
Ipon, magkano?
Yeah, this one trenta.
How much?
Oh, terus, eh, kasi.
<laughs>
Too much?
Yeah.
Only quince.
Oh.
Kaya daw, thirty.
Oh. Okay, come here.
Ayun. Asukar.
Para sa kare.
Asuhos.
This one take twenty.
Dito, pili dito po.
Quince. This one, quince.
This one twenty.
This one, how much?
This one pachinko.
Quince.
No coming.
<laughs>
No coming.
Hello.
No coming.
<laughs> No coming.
Yeah.
This one too much juice. <laughs>
Ito, kumandi yata ko kaya dito ng ano?
Mga itlog po, siprin.
Ah, yeah. How much? How much? How much? Ha?
Anong taong?
Ha?
Sarap yun.
What?
Ayun, nakatawag naman.
Gano? What? Oh my God. Too much. Too much. No, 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 no. Too much.
Oh, twenty daw to, twenty. twenty. Grabe ka naman kasi mambarat. Namuntik na to eh. Ah, mas maganda, mas maganda yan.
Quince. One K G. I will take two.
Pre, mas ka-harvest yan oh.
Pero na ano rin ako. Ah, ito pala maliliit din, oh.
Ka-harvest.
Oo nga, no?
How much here, brother? twenty-five, mas mura pa rin doon.
No give quince.
Anong bossing?
Pandara, pandara.
Oh, twenty daw.
Pandara, pandara, pachis.
Oh, twenty daw, twenty. <laughs>
Pandara, pandara, pachis.
Yeah, yeah, yeah.
No
Buy,
This, ha?
patches, no patches.
buy here, here.
Oh, here, here, here.
Buy
<laughs> Ang kulit ng mga bantay dito eh.
quince.
Tampal na ba?
Ha? Ha?
Dila-dila. May may pampano.
Quince.
Ipon.
Ano to?
Di pala alam ni D J ito, ano to?
Ah! <laughs> Tampal, keps.
Tampal! Tek-tek.
<laughs>
Tampal puke.
Ah, bro. <laughs> Good, good, good.
Tingnan natin yung balik ka pala dyan eh.
You back again? Wala naman silang pusit.
Magkano dyan? Mas mga sariwa dun eh, ha? Mas sariwa dun eh. Ano ba yung mga ganda oh? Yan. No! Oo.
Why you make just only though you put outside what you want.
Just na.
I buy you.
K G, no? Wala, I buy three kilograms here.
<laughs> Now new, ha? <laughs>
How much here?
Fresh, fresh. What's this, kuya? What fish? Amur. Ah, amur egg. Yes, fresh, fresh, fresh. Mister Alpan. Saif. Thank you, thank you, fish, fish, fish.
Ito, hindi pa nalalaga sa ulo.
Kaya nga, maganda nga sila.
Magkano daw? thirty? Tama nga, yan naman ang presyo ko, twenty-five.
twenty.
Bert talaga ni Bert. Ayan yung ibang stall hindi pa ano bukas. Siguro mamayang gabi yan. twenty daw, Bert. Bert, twenty daw.
twenty daw, bibigay daw ng twenty.
twenty daw.
Pare, utang mo na yun.
Sige na.
Ako hindi naman eh. Marami na akong ano eh. Wala akong paglalagyan eh.
Ako wala paglalagay, wala. <laughs> Puno na yung freezer. Ayan, binalikan, twenty.
Ano hati na lang kay Jay, dami ko kung ano ano yun.
Hamdan Saif, so Sohel Almari stall.
Ah, tama, maghati kayo, tapos pagkalutuan na, at tignan mo kasi yung ilalim niya maliliit.
Kaya, ito, malalaki lang sir.
Paparehas eh.
Malalaki. Magtatawad, ha? one kilogram.
Tama, tama, tama yan, hati kayo, tapos pagkakain, hati, hati si Kuya Ian nyo.
Ang laki rin sa plastic. Oh, yan oh, may tawad pa oh.
Hinahanap nga daw yung munggo, sabi ni Casper.
See?
Kaya nga, sabi nga ni ano eh, sabi ko nga, ba't ba hanapin niya?
Putol, better. Si Wada, one kilogram, oh. Oh, kaya. Putol. Sure, only six pieces.
<laughs>
Father. One, one, one. One piece. Ay, oh, don't remove. Uh. Don't remove. One piece. Ah, andarap, andarap, pachis.
Seryoso sa buhay itong isa. <laughs> Ay, hindi mabiro tong isa, eh. Seryoso sa buhay. <laughs>
Yan.
Thank you, thank you.
Magkano utang ko sa'yo?
Ah, uh, marami na tayo ng pamilya, meron ding ipon.
Ay, magkano mo sa, magkano bibigay mo sa akin?
Hindi ako kahati.
Hindi, doon sa munggo. Di ba, babayaran mo ako.
Munggo.
Mamaya.
thirty.
Ha?
thirty na yung nasa akin eh.
thirty?
Oo.
Bigay mo sa kanilang dalawa. Tag fifteen.
Eh, fifteen.
Oh, si Sam may utang sa inyo, ha? Tag fifteen.
Oo, oh, nagkautang ko. <laughs>
Nagkaano na, nagkaturuan na, mo na, mo, mo, mo.
Oo, oo, oo. Dry fish. O, so may mga daing sila dun, oh.
Tara, maglilinis pa tayo ng isda, kaya?
Dry fish. May mga vegetables din sila dito. Pero tong isang ano na to, puro isda lang dito.
Mga sibuyas, bawang.
Hmm. Separate yung sa dry fish, sa yung mga vegetable, separate.
Sa
Ito dito, puro mga seafoods lang. Laki ng tuna, oh.
Ito, sir, pasas mo mo.
Kaya nga eh, parang sarap eh.
Yung sariwa. Pang ano sir?
Kung sashimi.
Sashimi. Sariwa oh. So yun, so mga pangkain, dito pa rin tayo sa fish market. Waterfront. Tingin-tingin pa. Um, uwi na tayo. Tama na yan. Masyado na tayo madami nabili. So yun, mga pangkain, dito na lang. At lalabas na tayo. Ayun oh. Meron itong lalabas na natin, fruit and vegetable. So bye bye mga pangkain.
Dito, gulay. Ay. Oh, dyan.
Uwi na.
Ay, tabi. Sige.
Ayun. Uwi na guys.